At kung gusto mo ang mga ganitong content, huwag mong kalimutan na mag-subscribe sa aking channel. Ang Earth ay kilala bilang Blue Planet dahil 71% ng mundo ay binubuo ng tubig. Matatagpuan din ang tubig sa ilalim ng lupa at bilang singaw ng tubig sa hangin. Ang deboteng tubig na iniinom ngayon ay maaaring ang parehong tubig na dating tumulo sa likod ng isang mammoth. Ang daigdig ay isang closed system, ibig sabihin, kahit ang napakaliit na bagay, kabilang ang tubig na umaalis o pumapasok sa atmosfera, ang tubig na narito bilyon-bilyong taon na ang nakalipas ay narito pa rin ngayon. Ngunit, nililinis at pinupunan ng Earth ang supply ng tubig sa pamamagitan ng hydrologic cycle. Ang mundo ay may kasaganaan ng tubig, ngunit sa kasamaang palad, isang maliit na porsyento o 0.3 lamang ang magagamit ng mga tao. Ang iba pang 99.7% ay nasa karagatan, lupa, yelo, at lumulutang sa atmosfera. Gayunpaman, karamihan sa 0.3% na magagamit ay hindi makakamit. Karamihan sa tubig na ginagamit ng mga tao ay nagmumula sa mga ilog. Ang karamihan ng sariwang tubig ay talagang matatagpuan sa ilalim ng lupa at sa mga aquifer. Ang groundwater ang nagbibigay ng tubig sa ilog kaya naman ito ay patuloy na umaagos kahit na walang pag-ulan. Ang mga tao ay maaaring gumamit ng tubig na galing sa ibabaw o sa kailaliman ng lupa. Ang tubig na nanggagaling sa mga ilog, sapa o lawa ay pinakakaraniwang pinagkukunan. Humigit kumulang 398 bilyong galon kada araw ang ginagamit ng tao. Mayroon ding mga problema sa kontaminasyon. Nililimitahan pa nito ang dami ng tubig na magagamit ng tao. Ang tubig ay matatagpuan sa maraming iba't ibang anyo at sa maraming iba't ibang lugar. Bagamat madami ang tubig sa mundo pero para sa pagkonsumo ng tao ay limitado. Distribution ng tubig sa mundo. Tubig sa karagatan, 97.2%. Mga glacier at iba pang yelo, 2.15%. Tubig sa lupa, 0.61%. Mga lawa ng sariwang tubig, 0.009%. Dagat sa lupain, 0.008%. Kahalumigmigan ng lupa, 0.005 Atmospera, 0.001%. Mga ilog, 0.0001%. Di natin akalain sa data na ito, makikitang napakalimitado lamang ang magagamit ng mga tao. Ang tubig sa mundo ay isang may hangganang pinagmumulan. Ang pagprotekta sa lahat ng anyo ng tubig ay dapat mas bigyan natin ng pansin. Ang polusyon mula sa paggamit ng mga fossil fuel ay maaaring makaapekto sa lahat ng anyo, mula sa pagtagas ng krudo hanggang sa acid rain na nabuo mula sa pagsunog ng karbon. Ang acid rain ay bumabagsak sa lupa at dumadaloy sa ibabaw ng tubig, pabalik sa lupa, at pabalik sa hangin. Maaari itong maging isang walang katapusang cycle. Habang pumapasok ang kontaminasyon sa ikot ng tubig, mas maraming tubig ang maaapektuhan. Karamihan sa tubig sa mundo ay may asin. Ang sariwang tubig ay limitado lamang. Kung gayon ay dapat matuto tayong magtipid at panatilihing malinis ang ating kapaligiran, lalo na ang mga pinagmumulan ng inumin. Lagi nating tandaan na tunay na isang mahalagang yaman ang tubig. Huwag natin itong abusuhin.